Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat, no?
Handa ka na bang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So, ayan. Ayan, no? May naririnig tayo ng mga huni ng mga ano guys. Iba't ibang mga hayop. Ito yung mga puno dito. Ayan. So mga kuliglig guys, maririnig natin dito kasi napaka-creepy itong ano na to. Itong lugar na to. So tara guys. Yan yung ano sinasabi nilang ano, uh, kubo nila. So kung merong nagtataka, no, kung merong magko-comment diyan, yan yung kubo nila guys. So pag uh, dumating yung ano month of ano kuprasan guys. So nagkukuprasan sila dito para ano guys, ibibenta nila. So tara guys. Medyo malakas yung ulan kanina, ayan, kita nyo guys, oh. May mga tubig, medyo ano, basa yung mga lupa. Yan oh. Yan yung bahay guys, oh. Nakakatakot guys, napaka-creepy. Daming mga ano nakatira dyan ng mga elemento. So comment kayo dyan kung meron kayo nakita, no. Uh, kung meron kayo nakita guys, please comment na lang. So dyan natin nakita yung parang muka na sumilip. Ayan, sa mga nagtataka dyan, yan yung ano, kung mayroong damit. Kasi yung mga caretaker pag umaga na nandito sila, nagsusurvey, naglilinis ng ano, mga taniman. Pero yung bahay na yan guys, hindi nila nililinis kasi natatakot sila dyan. Kasi nga daw, meron daw ano, nakatira ng mga elemento.
So comment kayo dyan guys kung meron kayo nakita guys. Ayan guys, oh, ayan guys, oh. Ayan guys, sumilip talaga siya guys, oh. Yan, kita nyo yan guys. Ayan guys, oh, uh, yung mukha niya guys, oh, parang may dugo guys. Tapos ang lalaki ng mga mata. Ayan guys, oh. Grabe guys, oh. Ayan, oh. Oh. Sumilip talaga guys. Sumilip talaga. Ah, uh, pwede bang malaman kung ano yung pangalan mo? Ano bang pangalan mo? So ayan guys. Kung papasukin natin yan, hindi agad-agad natin makikita yan guys. Kasi ano, ayan, oh, nagdadabog talaga guys, oh. So napakatalahib ang lugar guys. Ayan. So magmasid tayo no, kung meron tayo. Baka meron silang kasama dito. Mga elemento. Hello? Ah, pasok po ako ha. Ah, silip ka lang dyan. Di naman ako. Ayun, naglalakad talaga oh. Lalakad talaga guys. Kung, kung gusto mong magpakita, magpakita ka po. Ah, huwag kang magsilip ng silip. Oh, may lumipad. Hello? Diyan sa sumisilip guys, oh. Ah, huwag ka sana magalit ha. Nandito lang ako, nagbablog lang ako. Ah, sana ano. Huwag kang magalit sa akin. Di naman ako masamang tao. So kung meron mang nakatira dito na mga elemento no, pagpasensyahan niyo po ako kung nagbablog lang ako dito. Ah, wala po akong intensyon na paalisin kayo. Yun lang po. Grabe guys, napaka-creepy itong bahay na to. Diyan sa sumisilip talaga oh. Oh! Sino yan? Grabe guys, nakakatakot tong lugar na to.
Hello? Yan, dito talaga siya sumisilip guys. Oh. Sumisilip siya dito guys. Grabe itong lugar na to. Ang creepy. Huh! Sino yan? Nandyan ka ba sa baba? Pag umaakyat ako, bumababa ka naman. Pag bumababa ako, nandito ka na naman sa taas. Ano ba talaga? Ano to, tago-taguan? Ayun yung ano, parang may ari. Oh! Parang ano na guys. Medyo giba na ang, ano guys, giba na yung mga kahoy. So ayan guys, no? Comment kayo dyan kung meron kayo nakita guys ha. Meron kayo narinig na yung mukha niya di maipinta. Kakatakot. Wow. Hello? Eh guys, so napaka-creepy. Yan yung giba na yung bahay. Comment kayo dyan guys kung meron kayo nakita guys. Sobrang creepy ng lugar na to. Yan. So, huwag tayong matakot, no? Kasi, dala-dala natin ang ano ni God. Mga promise niya. Yan.
Ito lang yung pinagmamalaki ko. Yung Diyos ko na sinasamba ko. Kahit sino walang makakatalo. Hello? Pwede ba kayo maghagis ng bagay dyan? Kung makalabog. Ayun guys, iba na. Delikado na. Di, dyan. Oh! Ayan. Binabato na ako. Galit na sila. Mga gamit to. Wow. May... Akala ko, akala ko kung ano na naman. Oh. Hello, sino po yan? Ano to? So, ayan guys, oh. Yung calendar nila, two thousand pa pala to. Year of two thousand. So, matagal. Oh! Pasensya na po kayo ha. Na-disturbo ko kayo. So, baba tayo guys. Baba tayo. Ayun, no? So, comment kayo dyan kung meron kayo nakita, no? Ayan. Tayo dito. Ayan yung bahay guys, oh. Yan banda guys, sumisilip talaga siya. Ayan, napaka-creepy. So, medyo maulan, no? Basa yung mga dahon. Ayan, nadulas pa ako. Hirap ng daan dito. Yan ko nakita yung parang aswang. Ayan. Nakakatakot tong bahay na to guys. Sobra. Pero gaya nga nasabi ko, yung paniniwala natin sa Diyos, napakasagrado, napakahigpit. Walang makakatalo. Hello? Pwede ba akong pumasok dito?
Ah, dalawang punto dyan, isa, dalawa. Wow. Wow. Ano yan? Agad. Ayan oh, ayan oh. Ayan talaga siya oh. Lah. Bakit? Bakit blue yung mata mo? Oh my God. Ayan guys oh. Huh! Kinilibutan ako guys. Iyan ang sama ng titig. Oh my God. Ah, pasensya na po kayo no kung na-disturbo ko kayo dito. Nagbablog lang ho ako. Sana huwag kayong magalit ha. Ah, sana sana huwag kayong magalit. Kung na-disturbo ko kayo dito. Mabait po akong tao po. Ah, nagbibideo lang ako dito. Hallelujah, Jesus. Grabe talaga dito. Umiinit yung katawan ko. Oh! Ah, gulat ako. Nagulat ako sa iyo. Nagulat ako sa iyo yung kahoy ka. Parang may, parang may umapak sa paa ko. Parang may sumilip sa bintana. Ito yung C R nila guys. C R nila. Yan yung bahay oh. Yan yung kabuuan ng bahay. Hello. Yan. Nakakatakot dito guys. Kakatakot. Sabi nga dyan sa ano no, verse ni God sa wow. Ah, Second Timothy uh, chapter one verse seven. Sabi niya doon na binigay ko yung uh, banal na espiritu para hindi magbigay ng kaduwagan, kundi magbigay ng kapangyarihan para upang labanan ng takot at magbigay ng uh, pag-ibig at pagkontrol sa sarili. So yun yung pinanghahawakan ko guys, na salita ni God. Dapat huwag tayong matakot. So try natin ano, pumunta rito.
Ayan, no? Oh! So ayan guys, dito ako, napakan ko na. May mga libro pa. May mga libro. Uh! Giba na yung libro. Wala na. Wala na guys. Ayan guys. Yan. Comment kayo dyan kung meron kayo narinig, nakita. So, pangalawang beses sumilip siya guys, no? Kayo nang humusga dun guys. So, tara guys. Dito tayo daan. Ayan guys, oh, napaka-creepy. Pati dun, no? Creepy talaga. Ayan, walang mga kabay-bahay dito. Ayan, no? Ayan. So, yan lang guys. Ah, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel, REALGHOST T V. So, yun lang, kayo na mag-comment dyan, kayo nang humusga dyan kung ano, ano yung nakikita natin, no? So, isa lang yung ano, sikreto ko. Only God. Because walang makakatalo sa kanya. Kaya, saan ba kayo? Doon na kayo kay God. Kasi, safety kayo dun. So, pray before matulog. Bye-bye guys!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.